Aries, ngayong araw ay maging maingat ka sa usapang pera, kahit pa mga kapatid, ay huwag kang magbibigay muna at lalong-lalo na sa ibang tao, dahil pwedeng mawalan ka ng pera. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Taurus, huwag ka muna gumawa ng paglilibot ng mag-isa ngayong araw, dahil may aura ka na lapitin ka ng mga tukso ng gastusan, at mga tao na mahilig gumawa ng kalokohan, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, ngayong araw ay mag-ingat sa tao na makakausap, lalo na kung babae na masaya kausap at magsalita, pwede kanyang mabibigyan ng alalahanin sa pera, at pwedeng mawalan ka talaga ng pera, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Cancer, maging maingat ka sa trabaho at sa pakikipagtalo, kung tungkol sa mga gagawin, baka magkaroon ka ng biglaang suliranin, kaya mas makakainam talaga magpasensya muna, signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, pag-iingat para sa iyong kalusugan, huwag magtatagal maliligo sa malalaking tubig, at umiwas ka rin sa alak at sa pakikisama sa mga lakaran dahil gastos at ikakahina ng kalusugan, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, ngayong araw kung may plano ka na pupuntahan sa malayong lugar, ay mas mainam na huwag nang tumuloy, dahil may senyales na bad energy, na magbibigay sa iyo ng gastos at paghina ng kalusugan, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, ngayong araw ay dapat kang umiwas sa pakikipagdiskusyon at sa mga tao na talagang may kabastusan ang pananalita, dahil magbibigay sa iyo ng problema sa relasyon ng kagalitan, signos na pahiwatig ng mga bituin. Scorpio, maging maingat ka ngayong araw, kung may plano na sasamahan ang mga kaibigan o mga kumare o kumpare, dahil gastos at may senyales pa na paghina ng kalusugan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, huwag muna makipag-usap pagtungkol sa pera ang ilalapit sa iyo, dahil pwede kang maengganya nila dahil sa mga sabuatan ng mga makakausap, signos na pahiwatig ng mga bituin.
Capricorn, huwag ka muna bumiyahe kung deal sa pera ang pupuntahan para sa negosyo, wala kang makakausap na maayos, at pwede kang magalit na magpapahina ng iyong kalusugan, pag-iingat sa katawan ang dapat sa iyo, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, ngayong araw ay umiwas ka muna gumawa kagad ng pagsang-ayon o desisyon, para makaiwas ka may makagalit sa hinaharap, dahil nawawala na ang iyong pera. Signos na pahiwatig ng mga bituin, Pisces, ngayong araw ay umiwas ka sa tao na may kabastusan ang dila sa pagsasalita, dahil magdadala sa iyo siya ng gastos at kamalasan sa ibang magagawa, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.